Yo, magandang hapon mga amigo. Panibagong vlog, panibagong video tayo mga amigo. Time check, alas 3 ang oras, mag alas 4 na mga amigo. For today's video mga amigo ay pupunta kami ng ilog kasama yung Motherboat. Ano sila, nauna na. May hinihintay lang akong nagbili ng yelo at saka tinapay. Pupunta tayo ng ilog mga amigo at magpapahibas kami sa Motherboat. Samahan niyo ako mga amigo hanggang sa dulo ng aking video. Pasok. Makapasok. Hindi natin sabihin. Hindi natin alam dito daanan eh. Hindi natin alam daanan. <laughs>
Kaya na ito ng ilaw, matunaw na eh.
Tunaw no.
Oh.
Kumantay makunan. Tulak daw, tulak. Tulak.
Hindi ka sa gilid.
Tulak. Antay ito na. Dapat tayo bugsay yan eh. Loy, kuha ang lubid, Loy. Pantay ito. Pantay ito. Ha? Tunaw, Loy. Loy! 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 Ah, wag na. Na, tuloy ko na. Kaya, kung saya tayo dyan. Straight na yata eh. Ha? Straight. Baka masubrahan.
Loy, kunin mo Loy yung ilo, Loy.
Ayo. Eh, baka matunaw. Doon, ilagay mo doon. Tunaw na. Ha? Diretso na. Lo. Yam.
Ah, dito na. Lusot to, lusot. Yan, papasok na yung motherboat doon sa dating ano, dating pinapasukan namin, migo. Diyan oh.
Wow, babet!
Tungtuwa na naman oh, kita na.
Bakla pala.
<laughs>
Apat din yan. Ay! Bakla na ay! Apat din ay!
Ha? Lawom na. Lawom na daw.
Tayo mo natin sa itong.
Ha?
Tayo mo na tayo.
Adaloy. Ayaw lumiko. <laughs> Yan, papasok na yung motherboat sa ano, dating tayo. Lalim na yan, malalim na. Pasok na yan sa loob mga amigo. Maestro! Anong ano niya, maestro? <laughs> Papasok kami amigo dahil meron kaming ano, ihi at saka ilisi, papalitan. Kaya dito kami mapasok sa dito sa ilog na to. Kaya palang bangka dyan. Pasok na yan, pasok na. Patay pa na to amigo, patay pa. Patay pa naman. Patay pa. Diyan pag ikot ngayon mahirap. <laughs> Ha? Ouch! Tayo. Masaya ta. Ha? Wala, dahil palang bangka dyan. Dahil bangka pala dyan.
Tulak pa. Ha? Patay. Ika sa putol. Kabila. Hindi kaliko. Wala. Patay na. Jo, lubi Jo. Jo. Patay Jo. Tali Jo. Ano lang, tali. Okay. Di kasi kabalumusin niya sila. Yan, saya na to mga Motherboat mga amigo. Saya na to. Saya na no. Dahil palang bangka dito nakaparada. Ha? Hindi, sila lang. Uy, angkla to. Walang angkla. Alright, nakapasok na kami dito sa ilog. Uli. Hindi, sila lang. Ito, pikas. Migo! Ito, paano na? Baka makabangga tayo. Tama na. Hop, tama na. Baka mabangga tayo dyan, oh. Hindi mapigilan yan. Wala angkla. Yep. Saan tayo papasok dyan?
Eh, uno.
Tatalip kayo sa tabi ko na.
Oo.
Saan? Ano ka lang? Dala ito sa uli. Yan ba? Serious na lang, hindi sa uli.
Oh, serious na lang mo.
Yan ba?
Aloy.
Lab, saan to? Tatali. Sa may bangka.
Usa.
Doon sa may tabi. Paras gulado.
Pwede tabi, pwede tabi.
Dong, area to, dong.
Ha?
Baka madala yung ano ni ano noy.
Arya?
Dito sa bangka ni ano.
Saan?
Ito. Ah, pwede sa goho, pwede sa goho.
Agoho, Loy, agoho. Alam ko.
Alam mo pala, tanungin mo pa kami.
Tatsa ng kang trabaho yan, Loy. Loy, ang buhok mo, Loy, nangalaglag. <laughs> Tawag ka, Loy. Dami palang bangka dito.
Bali, ano yung palatik? Atong pagbaba na to, pagbaba. Adugay na.
Mana si Matsutik yo?
Dili.
Pasulok pa niya. Pasulod.
Di na kaya.
Ay, diri ara ni.
Kung makaya pagtulak ron, tulak na ako. Patulog ba man tayo? Ang ba no?
Matao pa man day.
Pag-abot na mo gabi ay.
Ito ba'y tulak para maubsan ang tubo ba? Matanggal na rin nila yun.
Yan, amigo, tanggalin muna namin yung ano ng timon sa ilalim. Di pa na plaster ang bangka. Mamaya i-plaster namin ito ng maigi para pagkahibas, plaster siya. Mabunot yung ihi at saka yung timon. Ayusin din namin yung timon. Kasi nabali nung palaot kami nung galing sa pinag-agan. Pasok tayo dito sa aming ano, engine room. Tara, let's go.
Ah, di na no.
Sinsil lang yan.
Mamali na yung isa na yung kanina may kuhaon nito no, ilasam.
Martilyo na, Loy. Akin na, Loy. Martilyo. Oh, kana.
Pulihan ng tubo ay. Pero kung tubo to, okay to dito, ang tungon sa.
Kinira.
Oh, pero isa ka rin tong tubo ako gipalit.
Ay, ilisa na yo.
Oh, di, mao na hindi mo liko sa tubo, tanaw.
Na, mabawog na.
Iliko, mga talsik na kayo mga kalaban mo.
Ah, basi mo bali ba no?
Pangsinsil yan, Loy. Wala man. Ayaw ano na lang. Ay, mayroon man nata sa
Oh, may baso tayo.
malaking ano.
Roy, martilyo ato, Roy, martilyo, Roy.
Akin na.
Abi, ali, magtandong ko sa Juin ay. 19.
Pangsilsil yan, Loy. Naaliha siguro, Loy. Yung ano ba?
Oh, bisag na, katong kuan.
Kanang bilog lang na ano.
Unsay tol sa mo dayo? Wala.
Wala daw kanang sa ning wala naman ako nang murag.
Ay, kuan.
Nakitusok na na.
Pare, may asilo pare.
Tara, marunong na itang karon, kaya itang karon no. Kaliyaw, daraw.
Ha?
Nang isa ka tornilyo, dugsong.
Dugsong.
Oh. Aka na lang dugsong. Ada ras ko dugsong.
Wala ka na ang join.
Loh, mapit na naman yun. Baluktot ba?
Bawog na, mao na kaya nga.
Mga di mo liko sa to.
Kahit na kaya paliko na kay
Paturak man dito ang paturak.
Oh.
sagad naman siya.
Na.
Ha? Ay di wag na lang kung ayaw mo.
Ito yung tanggalin namin, migo. Ito yung papalitan din.
Ito na lang, ako.
Saka yung ihi.
Bagya sa ko daw.
Kuha na akong flashlight ako dong para.
Oh.
Anjing jong.
Tres!
Diri oh.
Sana.
Ano pa?
21.
Ako na lang dito dong, ispatay na lang.
Oh. Adre.
Oh.
Saka yung adjustable oy.
Ha?
Pangkontra ito ba adjustable?
Adjustable.
Yung ano ba?
Adjustable ba?
Itim na malapad.
Kina.
Ha! Wa man nakaibalag. Adjustable na. Adjustment tinuon na. Anong laki? Ingat. Nakikatong si Dong.
What? Ay natin sa kuan, series.
Ah, may tubo yan dito.
Ay, dito sa babaw.
Oh.
Ay, oo din, no?
May operator na ba?
Bantay dong ha, bantay dong.
Karina. Karina mo isa.
Oo. Maya, tanggalon ako dito sa kwan.
Di makasumod ang manok.
Antay huwag mo bitawan ang dulo ha.
Kining ano? Dalhon eh.
Asa?
Kining, kini.
Ah.
Kining mga kwan. Lahat niya.
Ay, di na.
Na.
Kanang kamay, kanang tubo yung gamito nun.
Ito yung ano namin no. Ito yung ano namin, migo. Sa timon no.
Dire na ako butang ko.
Sa steering.
Babaw niya.
Nabaluktot na siya kaya pala mahinang lumiko. Motherboat. Ayan. Baluktot na. May sign na na, mabali to. Oh, kalawang na. Papalitan. Ito rin papalitan.
Wa amigo. Dapat ay project din ay.
Meron pa?
Oo.
Sige. Project.
Tay ng yelo, wala na siguro yelo ni ba. Uy, puro naman ni ukab.
Uy, naman mo isda.
<laughs>
Puro, puro naman pikas. <laughs>
Puro papikas, way bahin. Hugutin mo din doon, Loy. No. Doon din to ano. Wala naman tanggalon ani day.
Wala na. Ang atra mo na. Wala, paano kaya yung hugutin doon?
Eh.
Eh. Bululoy pa.
Mahaba ito.
Tanggalan namin yung tubo sa ano, timon.
Harap ng torse mo ba yun? Torse mo.
Ang sa porma na to, boss, yan ang imuha nang giguba iyang
Ah, suko siya di mo gali sa mo anhi diri at nga trabahoon.
Wala, nawala si Bruloy.
Ha? Ay, wala na, lubog na.
sa lisi.
Kabuang Bruloy, nawala.
Hasta ulo wala.
May dal mo.
Wala.
Hindi pala dalahin doon.
Ha?
Kaya iya pala dalahin doon. Sukatan niya tayo no.
Dito lang pala mag-adjust.
Ha? Ay, yan ang gayahin.
Daw.
Oh.
Arang ispat nimo bay, pahiram.
Tara, kilid. Purba maka, purba.
Puro mandar.
Ito yun, papalitan mga amigo. Ito kukunin lang to.
Para kay sayad.
Parang sira na to. Sira na tani.
Paatras.
Palitan tong isang tubo. Kailangan dalhin to sa shop para masukat niya.
Yun! Atras daw pala! Tabangin daw, Burluloy!
Wala ah. Oh, Christmas.
Gasmas! Tara.
Pero, pabalik na naman
Uy!
Hukayan daw, hukayan, pahukayan.
Kapkaban nila, kapkaban.
Pahukayan daw! Ton! Pahukayan na to! Kumusayad!
Bumburo ka.
Hala!
Bumburo ka.
Nagluto-luto ng bungkog ya, bungkog!
Kasi daw ng ulo. Ay ulo kay puros tubig.
<laughs> Kay lutaw na ito, kay bungkog yun ay. Ah, naliki lagi, tawa. Pressurize sila may.
Ulo ka, sila ulo. Tabaluloy.
Uy, cuman ron.
Kaya wala bukid.
Ah, kita loy.
Laem tong ramtog. Tah, kuyawag. Mga busiro na mo, kuyaw kay ba? Hoy, mga busiro, ayusin nyo ha.
Kuyawag. Lutong.
Ah, si Bulo ba, mo anak dito, nya mo tunga dayon.
Lay, ano na balita?
<laughs> Galit na yan, si Galit na yan.
Kalakhan ng buwan. Labas ng buwan.
Kaya pala mainit ngayon kay. Okay.
Di naman makuan. Bangga lang po tayo.
Bangga. Unsa ipalitan na yo?
2:30.
Ah, dos na.
Dos, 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 2 in 1/4.
Ah.
Yan, anay liog-liog ay.
Oh, dito sa ano.
Oo, oh, nawa dos na lang siya.
Ah, dako na tong ilisi. Up! Up!
Tara!
Tama na!
Oh, nga tayo patong na isudok sako.
Yep. Ata di ay. Ito yung joy namin.
Oh, patulak na!
Tulak na na, patulak!
Yan, tulak na, ibalik na.
Balik, ibalik! Ibalik na, ibalik. Ibalik na lang, kinatanggal ang Joel. Wala na si Burluloy, nadaot.
Ah. Ah.
Aliyan mo na hilahin namin dito pabalik.
Tanggal na.
Ito yung joy namin, ito yung papalitan. Kasi magpapalit ng ihi.
Sinamar man karon loy nga
Papalitan to ng ano, ito.
Gilihi anak siya.
Yan, tanggalan namin yung ano amigo. Yung cross join, yung dalhin namin sa shop. Bukas ay siguro, sunod bukas ay dadalhin namin dito yung pamalit na ilisi at saka ihi. Ngayon, uwi na muna kami dahil ano pa, hapon na at may tubig pa. Oh. Ang trabaho nito ay ano, yung hibas na hibas para mapalitan ng tubo, ihi, saka maayos yung ano, timon na. Kasya tayo dyan? Kasya tayo dyan?
Bilson ka kasama.
Tatlo tayo niyan.
Oo nga, tatlo nga tayo, tig-isa tayo.
Tigisa tayo. Sige, tigisa tayo dyan. Sige.
Oy, sige na to.
Siyo na ito pa.
Oy, sige na to ba?
<laughs>
Ah! Ah, napahiya!
Ah, pahiya.
Napahiya! Ah, nakulita. Ah, napahiya si Rocky! <laughs>
<laughs> Katawa sa buwang.
Rock! Rock! Ganyan ka lang!
<laughs>
<laughs> Rock! Rock!
Yan, hatid muna namin to sa shop mga amigo. Ito. Itong tubo ng timon.
Ala!
Plaster na yung motherboat.
Ah, hila ng tirik!
Ako sa paglayo kaya di hapon ko kadaw sa mo.
Para nililitan ka sa akin ba?
Hello. <laughs> Kang ganyan loy.
Sige, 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 sige.
Sige, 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 ah, payag ka.
Ay, yes.
Hala, hala, hala. Sige loy.
Oh, karon mo.
Sako. Bigat pa man yan. Ala, mga torilo nito.
Iniwan man doon.
Iniwan. Ah, bigat pala nito, amigo. Tulungan natin sila. Kaya mo yan. Kabulas talaga. Hati namin tong ano, pisa. Kay Sam sa mekanik. Mekaniko amigo. Ta, mas mabigat pala tuloy kasi yan. Ha?
Oh, tira ng tira ba?
Tayo dito migo. Suga mo lakaw ning buluyan eh. Nahinay lang loy. Madagma kayo taloy.
Nakabaluktot.
Awa, ay bakit?
Nabaluktot.
Ha?
<laughs>
Baluktot.
Ang kalaki-laki na ante mo na eh.
Eh, na yun, nabali.
Nabali, nabaluktot lang. Uy, baka may motor loy, tingnan mo na. Uy, kabangga ka dyan. Ah, bigat. Ay, sarado.
Ako.
Wala, patay ka. Patay ka, loy. Ah. Ito yung ano namin, amigo. Ito yung ihi namin.
Ayun, oh.
Ito no.
Oh, tayo yung busing.
2.5. Sa ano to? Sa Julius Ivan? Kayo na to.
Ay, isa pa, adventure pa, oh.
Uy, ito pa.
Ano dong, sige na ko dong.
Ito yung ano naman, tubo. Ito yung ano.
Yan, ito tubo yan, malaki.
Oh, yan nga.
Ito no. Laki, bigat ito ba?
Yan ang ilisi oh. Yan ang ilisi oh.
Ito.
Dong, ayun, oh.
Tubo.
Ito, yung lisa.
Ito yung ihi namin.
Oh, eh.
Ito yung ilisin namin, amigo. Ano sukat ito, boards?
Parang malaki ito no.
Laki yan.
Ayun, oh. Oh. Ayun, oh, sukat, oh.
Ha?
Hindi, ito.
Isumidya ito eh.
Ayun, oh.
Isumidya.
Yung una, dos, ano, 1/4 lang yun.
Oh, malit yun.
Ay, ito, ayun, oh.
Ah, ito na amigo.
Yan yun.
Yun, ang bagong ano.
Kailan natin pasanin yan? Bukas?
Ewan ko lang.
Hindi pa.
Di pa.
Hindi pa yun, hindi.
Ano ba sabi nila to?
Eh, babuklasin pa nga yun, eh.
Eh, baka ito yun, boards.
Ha?
Ito, yung bago.
Yung bago.
Bago man yan.
Ito, yung bago.
Ito yung bago namin ilisi.
Laki-laki ng ilisi pala ito.
Laki no? Siguro mga 40 na, 40 yan.
42, 42.
40. Tanong natin kakapitan bukas.
Kanino kan timon niya no? Laki.
Oh.
Ah, wala. Diyan lang yan.
Loy, ano? Ito Loy, isip ito Loy.
Baga.
Ito. Ito. Tara. Right, yun lang ang aming ginawa, amigo. Uwi na kami.
Ay, siya, sila magtasiris.
Purado yung ano namin. Tour guide. <laughs> Hoy, huwag kalbo. Ng ano-ano dyan, ma. Hulihin ka dyan.
Bawal dyan, bawal.
Apay bulsa, Napay bulsa, oh, ay sulod. <laughs> Balik. <laughs> Loy, balik mo yung bulsa mo, Loy. Malata tayo niyang walang pira.
Hindi ka kinuha sa libo.
Saan?
Babalik kayo na. Ay, hindi ako kumuha.
Huwag mo nagbali. Papa ko nagbali.
Mayroon, nagbigay kayo na, hindi ako kumuha.
Hindi ko nagbali.
Kasi tinanong ko si Tumaring.
Oh.
Tumaring, itong 1,000. Kaltasan dito sa pagbali na paglaot namin. Sa oo.
Oh, kaltasan ta.
Ay, wag na oy.
Ito, kunin mo yung sa libre mo.
Kaltasan.
Huwag.
Pasa mo kay Bob.
Ay, hindi na ako magbali ay. Binigay ko ka Brownie ay.
<laughs> Bigay mo.
2,000 kinuha. Oh, 2,000 ni Brownie kinuha.
Ayan mga amigo, hanggang dito lang to. Magandang hapon. May sound sa unahan.